Hmm. Kawawa ka naman. Wala ka ba tinitira nung? Wala? Ha? Wala, wala. Dito wala natutulog? Ha? Saan natutulog? Wala mga ka-guys. Ah, di marinig ang salita niya. Mga ka-guys. Hmm, ayan o. Kawawa naman si Manong. Kung sino ang mga magulang nito mga ka-guys, paki ano naman po, suporta na lang dito sa spring. Mga ka-guys, ayun na. May ano siya sa kanyang kaisipan. Apo mga ka-guys. Mm, wala na. Bili ka na lang pagkain. Ah, bakit daw? Oh. Pagkain mga ka-guys. Ayaw. Ayaw niya. Meron tayo dito. Ito gusto? Gusto niya mga ka-guys. <laughs> Mga ka-guys. <laughs> Pero anuhin mo yan? Ah, anuhin? Panagarilyo, pangkain. Ha? Wala na kasi akong pera eh. Ubos na pera ko. <laughs> Wala na, niremit ko na. Wala akong dala pera. Oh. Dito ka lang, dito lang. Kainin mo na lang to. Oh. Mm. Wala na rin eh. Oh. Wala na, naremit na eh. Oh. Mga ka-guys, kung sino man ang taong mga kamag-anak nito. Ano pangalan mo po? Ang pangalan?
Joy pa rin, Joy pa rin.
Joy. Si Joy daw po. Dito ka, kaprobinsya, no? Ah, <laughs> wala daw pro- probinsya mga guys. <laughs> Ayaw niyang tinapay. Nang inabutan kong pera. Gusto. Kasi pera talaga ang kailangan niya mga guys. Kasi may ano siya sa konting diferensya mga ka-guys. Konting diferensya sa kanyang kaisipan. Wala na, nakikita ko to lagi sa ano eh. Kita ko lagi ito sa mga tabi-tabi lang natutulog. Kaya masaya siya ngayon.
Oh, ito naman isang to. Oh, model naman ang isa yan. Oh, model na naman. Hmm, ano yan? Model? Model ba yan? Model? <laughs> Okay po, uh, pakitulungan na lamang po ako sa aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger, mga ka-guys. Ganyan talaga ang aking tinututukan, kaso wala tayong pera ngayon kasi dahil ako'y nakaremit na sa aking pagtitinda, kaya ayun, si Manong, oh, dyan na lang siya matulog, nakapera na siya. Ayan mga ka-guys. Ayaw niya pera, gusto. Ayaw, ayaw niyang pagkain, gusto pera. Nang binalik ko si Tinapay, hello, shout out sa inyo mga guys. Nang binalik ko si Tinapay, gusto niya. Kasi nakatanggap na siyang pera. <laughs> Nakakatuwa naman. Matanda na Joy. Joy daw ang pangalan niya. Wala man daw siyang probinsya. Mga guys. Uh, ganyan sana ang gusto kong mga tulungan. Kaso talagang para sa pamilya ko rin, kapos din talaga ako. Isang kahig din ako dito. Kaya nagtitipon din ako sa aking pamilya na mapadala sa probinsya. Kaya ganito ang sitwasyon ko, si Mahirap na Vlogger na naglalako. Naglalako lang dito sa Manila ng Malabon ito. Mga ka-guys, ako'y pauwi na kasi gagawa na naman kaming ano, pandesal na pantinda ko sa madaling araw. Um, ayan ang lagi kong ginagawa dito. Ayan ang trabaho ko dito dahil nagtsatsaga nga ako para may makain lang ang aking pamilya. Kahit sa isang linggo, mga dalawang beses ang nagpapadala niyan. Kasi sa mga estudyante ko, pamasahe, pamasahe, pang kain sa araw-araw. Uh, dati man talaga, kapos na kapos din din kami kami noon. Hanggang ngayon, medyo kapos pa rin. Pero at least, uh, nakapundar naman po akong dalawang bahay. Hindi naman po sa pagyabang sa inyo. Uh, sinasabi ko lang po ang aking mga experience dahil dito kayo, dito kami noon na nangungupahan, uh, mahirap, kaya inuwi ko na lang aking pamilya. Nang inuwi ko doon sa Bicol, sabi ko dito na lang ako, magtitiis na lang ako dito mag-isa sa aking kalungkutan. Uh, magkita-kita lang tayo sa video call. Yan, sabi ko sa kanila na mga mag-ina ko, na tanggap nila ako na mag-isa lang ako. Uh, malapit lang sila sa aking biyanan na bahay. Yung isa na bili ko yon sa kapatid ng biyanan ko na lalaki, kasi nandyan na sila sa Manila rin nakatira. Um, ayan po. Kaya dalawa na ang bahay ko doon. Hindi naman po sa pagyabang sa inyo, uh, up and down at saka hindi ang aking bahay doon. At mayroon man pong kunting kapagkitaan at kunti na pang kain na kain lang na tortindahan. Iyan po ang aking napagsikapan dito sa Maynila, sa aking pagtitinda na nakikita nyo naman po sa araw at gabi na aking tinitinda sa araw-araw ng aking pagsisikap para sa pamilya, as in para din sa mga taong nangangailangan. Iyan po ang aking ginagawa pag ako'y nakakita ng mga ganyan. Iyan po ang aking tututukan at iyan po ang aking tinutulungan. Iyan po ang aking pagsisikapan na kung sakaling ako ay magkaroon ng kita dito, tutulungan ko po sila. Iyan nga po ang sinasabi ko sa aking pag-uwi. Mayroon na naman akong tutulungan doon po na may mga anak, ang kanilang bahay po. Medyo butas-butas na, hindi naman po sa pagtinda sa kanila dahil po uh, wala na pong ano, asawa. Uh, nanay na lang po, pero may mga anak naman po, uh, may mga asawa na rin po. Kaya tututukan ko lang po. Yun naman po na magkaroon sila ng makakain na maabutan ko pa aking pag-uwi sa Mayo. Sa Mayo po yun. At kita niyo po. Kasi mahirap na vlogger po, kahit pangit man sa inyong paningin, paki-subscribe at paki-share na rin po ang aking YouTube channel na pinagsisikapan sa tuwing ako'y nagbablog, mga ka tagapanood. Yan po, nandito na po sa uh, posisyon mga ka-guys. Ayan po. Si Sandro Suki po, ang totoong pangalan, uh, from Turagi Sangay, Camarines Sur, na lumaki. Na nandyan ang aking mga kapatid, nandyan ang aking lahat na ano, lahat-lahat ng mga kamag-anakan. Ayan po. Marami na rin po ako natulungan. Hindi ko naman po pagpinta sa inyo. Kahit hindi man na po nakikita sa vlog, marami na, marami na po na natutulungan na hindi ko na pinapakita sa vlog. Ayan po ang aking tinututukan sa tuwing ako ay nakakita ng ganyan, ng sitwasyon ng mga ganyan. Yung kanina po, sana po, so pamilyang yung nakakilala doon sa aking vlog, sana po pakitulungan niya naman po at uh, para mapagamot kasi Tatay Joy. Tatay Joy, Joy daw ang pangalan niya. Ewan ko kung totoo ang nasabi niya. Kasi ano nga po yun eh, may sakit sa kaisipan mga ka-guys. Kaya yun.
Sana maging okay siya lagi sa kanyang sitwasyon, sa kanyang kalagayan, na hindi siya magkasakit talagang sakit. Ayun nga, ang sakit na hindi na talaga magagamot pag hindi naagapan na ng pamilya, mga ka-guys. Sana maagapan nyo rin na baga, magbago pa, na hanggat may buhay, may pag-asa. Na <clears throat> kagaya ko ngayon dati, na ako'y sa aking mga anak, nang wala pa akong bahay, nandun ako nakatira sa aking biyanan, tatlong taon ako doon. Uh, sinasabi ng kamag-anakan, hindi daw ako magsisikap, <laughs> hanggang doon na lang daw ako na makatira. Na <clears throat> mali naman daw yun. Kaya iyon, nagsikap ako na magkaroon ng sariling bahay. Ngayon po, ito po sa pagyabang sa inyo, mayroon na po akong bahay na up and down at saka uh, hindi, yung isa po na bili ko na bahay sa probinsya. Dito po, <clears throat> wala, wala pa pang bahay dito. Ayan. Mayroon din sana akong bahay na nabili dyan sa Katmon. Maliit po. Ah, <clears throat> yun. Naloko ako dyan. Nabudol ako dyan two thousand sixteen. thirty-five yata yun. thirty-five thousand. Naubos ang pera ko. Nabula. Nang dahil dyan sa mga budol na bahay na yan. Kaya ngayon, ganito na ako dito. Hindi na ako mag ano-anong bahay, bahay, magbili-bili. Meron mga testigos ng binarangay ko, wala rin, hindi rin ako natulungan. Yung pera ko dyan na waldas, na loko, na ano, ganda sana ang ibon ko. Kaso, <clears throat> magandang ibon na ito pero tatamaan. Oh!